Kumusta, mga kasaliksik? Maraming misteryo ang mundo na akala natin ay natuldukan na ng kasaysayan, ngunit sa isang iglap, bigla itong muling nabubuhay sa ating harapan. Mula sa isang nilalang sa ilalim ng dagat na pinaniniwalaang alamat na lamang, hanggang sa isang makamandag na ahas na muling nagpakita matapos ang mahabang panahon ng katahimikan, pag-uusapan natin ang 10 hayop na muling nagbalik matapos ituring na extinct. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Nagbabalik na halimaw ng dagat. Nasa gitna ka ng isang tahimik na pangingisda kasama ang iyong mga kaibigan. Ang tubig ay kalmado, ang simoy ng hangin ay banayad at ang tanging tunog na maririnig ay ang paggalaw ng alon. Pero sa isang iglap, ang katahimikan ay napalitan ng kilabot ng may lumitaw na kakaibang nilalang sa ibabaw ng tubig. Isang malahiganteng anino ang gumalaw sa ilalim ng bangka. At bago pa kayo makapag-react, isang napakalaking nilalang ang lumutang saglit sa tubig. Para bang isang eksena sa isang horror movie. Isang bagay na dapat hindi na umiiral, ngunit narito ito sumilip sa inyo. May mga kwento na tungkol sa isang nilalang na kahawig ng Loch Ness Monster na umiikot sa lugar na ito. Pero sino ba talaga ang maniniwala sa ganoong alamat? Ikaw na mismo ang nakakita at hindi ito gawa-gawa lang. Habang sinisikap mong ma-focus ang kamera para mas malinaw ang video, bigla itong lumubog sa kailaliman, nag-iwan ng malaking alon. Ang tanong ngayon, ito ba ay isang nilalang mula sa nakalipas na panahon o isang hayop na matagal nang nagtatago sa ating mundo, naghihintay lang na mapansin muli? Number 9. Itim na ligaw na mandirigma. Isang bihirang pagkakataon ang makakita ng isang leopardo sa gubat, pero paano kung ang nakita mo ay mas lalo pang mahiwaga? Isang leopardo na hindi ordinaryo. Ang kanyang balahibo ay kasing itim ng gabi. Halos hindi mo siya makita maliban sa kumikislap niyang mga mata. Sa loob ng siksik na kagubatan, isang pangkat ng mga eksperto ang matiyagang nag-abang. Hindi nila inaasahan ang biglaang pagsulpot ng isang itim na anino sa harap ng kanilang kamera.
Isang black leopard, ang mailap at halos misteryosong nilalang ng kagubatan. Dahil sa kanyang natatanging kulay, ang black leopard ay bihirang-bihirang makita, lalo na sa wild. Sa video, makikita mo siyang tahimik na gumagalaw sa mga puno, parang isang multo na dumudulas sa kadiliman. Isang sandali lang siya nagpakita bago tuluyang mawala muli sa anino ng kagubatan. Para sa ilan, ito ay isang simpleng panaginip lang, isang alamat na wala namang katotohanan. Pero ikaw, alam mong totoo siya. At sa oras na ito, naging saksi ka sa isang pambihirang tagpo na iilan lang sa buong mundo ang makakaranas. Number 8, Himig ng Ligaw na Aso. Tahimik ang kagubatan pero may narinig kang kakaiba. Isang mahabang, malamyos na alulong na para bang isang himig mula sa isang lumang alamat. Sa gitna ng siksik na halamanan, isang pangkat ng mga mananaliksik ang napanganga sa kanilang natuklasan. Isang grupo ng New Guinea Singing Dogs. Akala ng mundo ang kanilang awit ay tuluyan ng tumigil, 50 taon na ang nakalipas. Pero ngayon, narito sila, muling bumabalik. Hinahamon ang kasaysayan at ipinapakita na hindi pa tapos ang kanilang kwento. Isang grupo ng mga ligaw na aso ang gumagala sa mataas na kagubatan ng Papua, Indonesia. Hindi lang sila ordinaryong aso. Ang kanilang kakaibang sigaw ay isang musikang hindi pa naririnig sa loob ng mahabang panahon. Sa pamamagitan ng genetic testing, nakumpirma ng mga siyentipiko na sila nga ang orihinal na lahi ng New Guinea Singing Dogs. Ang kanilang pagbabalik ay hindi lang isang tagumpay para sa agham, kundi isang himig ng pag-asa. Isang patunay na ang ilang nilalang ay handang lumaban upang hindi mawala sa kasaysayan. Number 7, Misteryo sa Himpapawid. Ano ang gagawin mo kung isang araw habang naglalakad papunta sa trabaho, may makita kang lumilipad sa langit? Isang bagay na hindi dapat umiiral? Isang lalaki ang hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Agad niyang dinukot ang kanyang cellphone at sinimulang i-record ang lumilipad na nilalang sa taas ng syudad. Hindi ito ibon, hindi rin eroplano, ito ay mukhang isang pterosaur, isang nilalang na dapat ay matagal nang wala sa mundo. Habang nanginginig ang kanyang mga kamay sa kaba at excitement, Sinundan ng kanyang kamera ang kakaibang nilalang na lumilipad sa ibabaw ng mga gusali. Ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong. Paano ito nabuhay sa loob ng napakahabang panahon? Imahinasyon lang ba niya ito o talagang may nabuhay pang mga nilalang mula sa nakalipas na panahon? Sa sandaling iyon, ang lahat ng natutunan niya sa agham ay tila nawalan ng saysay. Isa lang ang sigurado, sa harap ng kanyang sariling mga mata, may isang lumang alamat na muling nabuhay. Number 6, Halimaw ng Lawa. Isipin mong nasa isang tahimik na bangka ka, dahan-dahang lumulutang sa ilog ng Yangtze, nang biglang may lumitaw na anino sa ilalim ng tubig. Mabilis mong hinugot ang kamera, umaasang makuha ang isang sulyap ng isang nilalang na matagal nang itinuring na alamat. Ang mga mata mo ay hindi makapaniwala. Isang hugis isda na may mahaba at patag na snout, parang espada na hiniwa ang tubig. Chinese paddlefish. Isang nilalang na idineklarang extinct noong 2020. Pero ngayon, narito ito, lumalangoy sa ilalim ng iyong bangka. Ang Chinese paddlefish ay isa sa pinakamalaking freshwater fish sa mundo. Subalit dahil sa overfishing at polusyon, tuluyan itong nawala. O akala lang natin. Sa mga nakalipas na taon, may mga bali-balita at kwento ng sightings nito, pero walang nakuhang malinaw na ebidensya. Ngunit ngayong gabi, sa katahimikan ng ilog, ikaw mismo ang nakakita. Isa ba itong totoong pagbabalik o isang pagkakataon lang ng isang huling sulyap sa isang nilalang na tuluyan ng naglaho? Number 5, ang multo ng kubo. Isang pangkat ng mga siyentipiko ang naglagay ng mga kamera sa masukal na kagubatan ng Ferguson Island. Ang misyon nila, hanapin ang isang ibong halos isang siglo nang hindi nakikita, ang Black-Naped Pheasant Pigeon. Matapos ang ilang buwan ng bigong paghahanap, akala nilang tapos na ang kanilang misyon. Pero isang gabi, habang nire-review nila ang mga footage, may nakita silang nakakagimbal. Sa gitna ng kadiliman, isang anino ang gumalaw at mula sa screen, isang bihirang ibon ang tumambad sa kanilang paningin. Halos hindi sila makapaniwala. Sa loob ng mahigit 130 taon, ang ibong ito ay itinuring na extinct.
Wala ni isang nakakita nito mula noong 1882. Pero ngayon, sa harap mismo ng kanilang kamera, napatunayan nilang mali ang lahat ng prediksyon. Ang kanilang puso ay kumakabog. Ito na ang ebidensyang hinihintay ng buong mundo. Ang tanong, ilan pa kaya ang natitira? May pag-asa pa ba silang mapanatili itong buhay bago tuluyang mawala? Number 4. Ang nawawalang multo ng hangin. Isipin mong naglalakad ka sa isang lumang pampang, hinahabol ng malamig na hangin nang biglang marinig mo ang isang kakaibang huni mula sa taas. Tumingala ka, pero wala kang makita. Ilang segundo pa ang lumipas at sa wakas, isang anino ang lumipad sa ibabaw mo. Isang Bermuda petrel. Hindi ito isang pangkaraniwang ibon. Isa ito sa mga tinatawag na Lazarus species, mga hayop na matagal nang itinuturing na extinct pero biglang bumabalik mula sa kawalan. Sa loob ng mahigit 330 taon, inakala ng mundo na tuluyan na silang nawala, ngunit ngayon, isang pares ang na-film mismo ng isang grupo ng mga mananaliksik. Ang Bermuda Petrel ay tinawag na ghost bird dahil sa kanilang kakayahang lumipad sa gitna ng malalakas na bagyo at lumayo sa mata ng tao. Pero ngayong gabi, sa katahimikan ng isang burol, napatunayan ng mga siyentipiko na hindi pa tapos ang kanilang kwento. Patuloy silang umiiral, patuloy silang lumilipad, at patuloy nilang nilalabanan ang pagkalipol. Sa sandaling iyon, ang kwento ng Bermuda Petrel ay hindi na alamat. Isa na itong patunay ng pag-asa. Number 3, buhay ang hari ng mga puno. Isang photographer ang umakyat sa malalaking puno ng Queensland, Australia upang kumuha ng mga litrato para sa isang wildlife magazine. Hindi niya alam na ang kanyang simpleng paglalakbay ay magbibigay sa kanya ng isang pambihirang sandali. Isang Australian tree kangaroo. Ang hayop na ito ay napakabihirang makita sa wild, kaya halos hindi siya makapaniwala nang may isang pares na lumitaw sa kanyang harapan. Sa loob ng maraming dekada, inakala ng mga siyentipiko na halos wala nang natitirang tree kangaroo sa wild dahil sa matinding pagkawala ng kanilang tirahan. Pero sa araw na ito, isang himala ang naganap. Nakita niya itong gumagalaw mula sa sanga patungo sa isa pa, parang isang espiritu ng gubat na muling nagpakita sa mundo. Habang pinapanood niya ito, napagtanto niyang hindi pa tapos ang laban para sa species na ito. May pag-asa pang bumangon sila mula sa bingit ng pagkawala, basta't maprotektahan ang kanilang natitirang tahanan.
Number 2. Ang alamat ng itim na mabangis. Sa loob ng malawak at nagyeyelong kagubatan ng Russia at China, isang nilalang ang matagal nang itinuturing na alamat. Ang Amur Leopard, isang hayop na halos imposibleng makita sa wild dahil sa sobrang kaunti na lamang ang natitira sa kanilang lahi. Ngunit isang gabi, sa gitna ng malamig na hangin, isang hidden camera ang nakahuli ng isang pambihirang eksena. Isang leopardo na may maputing balahibo at kakaibang markings ang tahimik na naglalakad sa niyebe. Hindi lang ito basta-bastang leopardo. Isa ito sa tinaguriang pinakamailap na hayop sa mundo. Sa buong planeta, tinatayang may 40 na lamang ang natitira sa wild. Kaya't ang footage na ito ay isang mahalagang tagumpay para sa mga siyentipiko. Sa sandaling iyon, napatunayan nilang may pag-asa pang maibalik ang populasyon ng Amur Leopard. Pero ang tanong, masyado na bang huli ang lahat? O kaya naman, may pagkakataon pang bumangon mula sa bingit ng paglaho ang mailap na hari ng nagyeyelong kagubatan? Number 1. Ahas ng Kadiliman. Isang gabi sa Eastern Cape, South Africa, isang dalubhasang herpetologist ang naglakad sa gitna ng masukal na kagubatan gamit ang kanyang flashlight upang maghanap ng bihirang hayop. Bigla siyang natigilan. Sa kanyang harapan, gumagapang sa lupa ang isang nilalang na matagal nang pinaniniwalaang nawala sa mundo, ang Albany Adder. Isang maliit ngunit nakakamatay na ahas, kilala sa kanyang kakaibang markings at matinding kamandag. Sa loob ng maraming taon, maraming eksperto ang naghanap sa kanya ngunit laging bigo. Hanggang sa gabing ito, sa isang hindi inaasahang pagkakataon, napasakamay nila ang ebidensya na buhay pa ang species na ito. Ngunit sa kabila ng tagumpay na ito, isang panibagong problema ang lumitaw. Sapat ba ang natitirang populasyon upang sila ay makaligtas? O ang gabing ito ay isa na lamang huling sulyap sa isang hayop na tuluyan nang maglalaho sa ating mundo?